Magandang araw mga bata! Muli, ako si Mrs. A at nandito na naman ako upang ituro naman sa inyo ang aralin mula sa ikapitong module sa ikalawang quarter ng AP 10, mga kontemporaryong issue. Ang aralin sa ikapitong module ay pinamagatang Mga Kritikal na Usapin ng Globalisasyon. Sa ikapitong module, ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatutong nais maisakatuparan ay naipahahayag ang saloobin tungkol sa epekto ng globalisasyon. Sa ilalim nito, tatalakayin natin ang mga kritikal na usapin ng globalisasyon tulad ng pagsasapribado o privatization, pagkawala ng lokal na pagkakakilanlan o local identity, at pagkadehado sa pandaigdigang kalakalan. Mula dito ay inaasahang maisasakatuparan natin ang mga sumusunod na layunin tulad ng natutukoy ang mga kritikal na usapin ng globalisasyon at naiuugnay ang pangkabuuang implikasyon ng globalisasyon sa buhay ng karaniwang tao. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos, ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti, at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahahalagang konseptong ituturo ng lesson videong ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa mga kritikal na usapin ng globalisasyon. Pagsasapribado o privatization. Noong 1980s, ang mga bansa tulad ng Japan, mga bansa sa Europa at gayon din ang United States of America ay sumubaybay sa konsepto ng state-assisted capitalism gamit ang gabay at prinsipyo sa economics ni John Maynard Keynes. Naniniwala si Keynes mula sa karanasan noong 1930 kung saan naranasan ng mundo ang economic depression na maaaring makatulong ang pamahalaan upang maibalik ang sigla ng ekonomiya. Ibig sabihin, maaaring maging kabahagi ang pamahalaan sa pagpapaunlad ng mga industriya at mga pambansang serbisyong kinakailangan ng tao.
Kinalaunan, nakita ng ilang pandaigdigang institusyon ang pagpasok ng konsepto ng neoliberalismo. Sina Margaret Thatcher at Ronald Reagan ang mga kilalang pinuno na tumangkilik sa ideya nito dahil nakita nila na ang panghihimasok ng pamahalaan sa mga negosyo at industriya ay hindi na sumasapat kung minsan sa inaasahan. At ang mabigat na pagbubuwis sa mga negosyo ay nakapagpapahina ng mga namumuhunan o investor. Kung kaya't ilan sa naging mungkahi ng mga pandaigdigang institusyon na maaaring ipagbili na lamang ng pamahalaan ang ilang negosyo nito at industriyang pinamamahalaan sa mga pribadong sektor upang mapamahalaan ang mga ito ng mas episyente at epektibo. Ito rin ang nagiging kondisyon ng mga pandaigdigang institusyong pinansyal tulad ng International Monetary Fund, World Bank at World Trade Organization. Sa kaso ng Pilipinas, upang maging maganda ang pagkilala ng mga pandaigdigang pinansyal na institusyon na ito at higit sa lahat, ay pahiramin o pautangin ng bansa ng pondo, sumailalim sa privatization ng ilang pambansang industriya sa bansa. Isa sa naging bunga nito ay ang Presidential Decree 2029 at 2030 ni Pangulong Marcos na nagtalaga sa pagkakaroon ng Committee on Privatization at Asset Privatization Trust. Mas lalong pinalakas ang privatization sa panahon ni Pangulong Ramos sa paglikha niya ng Executive Order No. 37 at 298, gayon din ng Republic Act 7661 at 7886 na lahat ay sumuporta sa pagsasapribado ng ilang mahahalagang industriya sa bansa. Sa bisa ng Batas Republika 8041 o ang National Water Crisis Act of 1995, isinailalim ang dalawang mahalagang industriya ng tubig sa ating bansa, ang Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS at ang Maynilad. Ang nakabili ng Manila Water or MWSS ay ang mga Ayala, habang ang nakabili naman ng Maynilad ay ang Lopez Group of Companies na kasalukuyan naman pagmamay-ari ni Manny V. Pangilinan. Ang mga nakabiling ito ay mga kilalang oligarko sa bansa na malaki ang koneksyon di lamang sa negosyo bagkus maging sa politika. Pagkawala ng lokal na pagkakakilanlan.
Ang isyu ng homonisasyon ng globalisasyon ang isang kritikal na usapin sa globalisasyon. Ibig sabihin, isa sa tatahakin at maaaring ibunga ng globalisasyon ay ang pagkakaroon ng isahang kultura at pamamaraan ng pamumuhay. Isang maaaring halimbawa nito ang pagkakaroon ng pagtangkilik ng basketball sa United States na maaaring tangkilikin na rin sa buong mundo dahil nga nadadala ng globalisasyon ang kultura at pamamaraan ng isang bansa sa iba pang bansa. Bunga rin ito ng paglaganap ng cable, internet at impormasyon sa social media. Mabilis na naikakalat ang impormasyon at pamamaraan ng isang taong mayroong access sa internet at access sa paglalapat ng impormasyon. Dito maaaring pumasok ang isang malaking suliranin, ang tuluyang pagkawala ng sarili o lokal na pagkakakilanlan. Halimbawa, kung ihahambing ang naabot ng impormasyon, mas madaling makilala si LeBron James kaysa sa mga lokal na manlalaro ng basketball sa ating bansa. Gayon din, isang mahalagang usapin ang eksklusyon ng mga katutubo sa progreso at pagpapakilala sa kanila. Sila rin ang isa sa pinakabinabago ng modernisasyon dahil ang lokal nilang pagkakakilanlan ay yumayakap na sa modernong pagkakilala. Pagkadehado sa pandaigdigang kalakalan. Isang mahalagang salik sa globalisasyon para sa iba't ibang pamahalaan ang pagkakaroon ng interes na mapaboran sa tinatawag na relocation of production at pagbubukas ng ekonomiya nito sa pandaigdigang pamilihan. Nangangahulugan lamang na isa itong pamamaraan sa globalisasyon upang makipagsabayan sa kompetisyon. Ayon kay Santa Ana noong 1998, mayroong tatlong batayang pangkompetisyon sa pandaigdigang pamilihan ng globalisasyon. Una na rito ang pakikipagsabayan ng produkto ng isang bansa sa iba't ibang produkto ng isa pang bansa sa katulad ding uri nito. Ikalawa ay ang pagpapanatili ng murang paggawa o cheap labor ng iba't ibang bansa upang higit na makaakit sa iba't ibang transnational corporations or TNCs at multinational companies or MNCs. At panghuli, ang pagpapahusay sa mga teknikal na manggagawa at pagiging high-skilled laborer ng mga mamamayan nito. Kapag mahuhusay at magagaling ang mga mamamayan nito sa kinakailangan trabaho, sila ang pangunahing tunguhin ng iba't ibang korporasyon sa daigdig.
Ang kompetisyong ito ang nagbibigay daan ngayon upang makipagsabayan ng iba't ibang bansa. Sa isang aspeto ng kompetisyon ay nadedehado o napaglalamangan ang isang bansang papaunlad pa lamang sa pakikipagsabayan ng produkto nito sa iba pang produktong katulad nito sa iba pang mga bansa. Halimbawa, ang Pilipinas kapag nagpapadala ng mangga sa bansang Japan, fresh fruits ang ipinadadala natin. Subalit, ang iniluluwas namang produkto sa atin ng Japan ay processed mango chips. Sa ganitong mekanismo, tiyak na mas malaki ang kita ng Japan kaysa sa Pilipinas. Ito ang mga kritikal na usapin ng globalisasyon. Muli, ako si Mrs. A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli natin pagkikita, paalam!